Araw-araw ng problema ko, anong uulamin? Pagod na ako. Hindi man kasya tong three hundred ko, yung ulam bibili ko rito. Yung mister ko kasi. Ay, ang ganda ng araw. Salamat at wala masyadong uh, nasira sa makagamitan ko itong nakaraang bagyo. Hoy, Feling Taga. Yes, Virgiline. Tanong ko nga sa'yo, nakita ba kayo ni Aling Adelfa? Napunta mo ba sa bahay? Oo, nakapunta kami. Katago pa nga eh. Hmm. Buti na lang, tinulungan kami ng kapitbahay niyang si Ligaya. Nahuli namin nagtatago doon sa loob ng bahay. Mukhang ayaw makipagtulungan. Hmm. Siyempre, binindang ko siya. The oras na hindi siya makipagtulungan na makuha namin yung bata, windang siya. <laughs> Ganun talaga yung matanda niyo, mahilig magtago. Ayaw ng obligasyon. Saan pupunta ngayon? Punta akong palengke. Palengke? O sige, mag-ingat ka. Sige ka, bili akong ulam. Kamusta na kaya yung mga apo ko dun sa baryo namin? Namimiss ko na sila. La la la. Ama, ang nangyari sa mukha mo, parang lungkot-lungkutan ka. Wala. Namimiss ko lang yung mga pamangkin mo doon, yung mga apo. Drama mo eh. Parang feeling ko hindi ako naging mabuting lola sa kanila. Hindi ko man lang sila madalaw o masilip. Ba't di mo dalawin kung nalulungkot ka? Karapatan naman natin yun. Karapatan mo, lola ka. Pero tama ka eh. Ba't ko ba ipagkakait yung oras ko? Dadalawin ko sila. O sige, basta mag-iingat kayo, ma, ha? Pagdadalaw kayo doon. Tsaka P M nyo agad ako pag nandun na kayo. Sige ko na muna dito. Sige na ako na magbabantay sa tindahan.
A few moments later.
Ay, namiss ko tong lugar na to, ah. Tagal na rin. Ang laki-laki ng eco bag ko. Tatlong sayote lang ang laman. Igigisa ko lang to sardinas. Virgiline. Oh, Aling Adelfa. Himala, napadalaw kayo rito. Wala na ako kayong kamag-anak dito, di ba? Ano walang kamag-anak? May kamag-anak pa ako dun sa dulo, tsaka may mga apo, may mga apo pa ako rito. Ay, o nga pala, si Nita. Sige ho. Sige. Tama ba yung pagkakarinig ko? Mga apo? Okay. Ay, ang ganda ng panahon. Si Aling Adelfa yun. Saan kaya pupunta yung matandang yun?
Hoy, Aling Adelfa. Yes, Feli. At saan ka naman pupunta? At sino ang pupuntahan mo? Nandito ako padalawin lang naman yung mga apo ko. Mga apo? <laughs> Tama ba yung narinig ko? Mga apo. Tama. Tama ang pagkakarinig mo, mga apo ko. Si Ninita, pati yung dalawang kambal. Paano? Paano mo naging apo? Alam ko na noon pa. Dahil pina-D N A test ko yung dalawang bata. Diyan ka na nga. Supalpal ako dun ah. May pa D N A, D N A test pa si Aling Adelfa. Eh mukha namang walang pera. May pang D N A test. Nena? Sino ho yan? Ano ang ginagawa niyo rito? Huwag ka na magtaka, Nena, kung bakit ako nandito. Nandito ako para makita ko yung mga apo ko. Tama ba yung pagkakarinig ko? Mga apo? Oo, Nena, tama yung narinig mo. Mga apo. Itatanggi mo pa ba sa akin ang katotohanan, Nena? Ano pong katotohanan? Gusto mo isampal ko sa'yo ang ebidensya? Naalala mo yung dede, isang dede ng anak mo na nawawala? Kinuha ko yon at pina-D N A test ko yung mga bata. At lumabas sa results na anak ni Peter ang kambal. Kaya siguro naman, di mo ipagkakait sa akin ang dalawin ko, ang mga apo ko. Oo nga. Nawala ka isang dede niya nung dati. Isang dede ng kambal. Tama ba ako, Nena? Pumasok ho kayo. Salamat. Nenita, nandito lola mo.
Meanwhile.
Salamat nga pala, Nena. At hinayaan mo akong makasama at makahalubilo yung mga apo ko. Sige ho, ingat ho kayo sa pag-alis niyo. Alis na ako. Salamat. Mukhang gulo to.